Ah, pwede na raw to. Ano gagawin dito, Dad?
Unahin mo sa baba.
Itong puti, hindi na.
Hindi na.
Oh. Ay, iwan na lang natin, Dad, pang seeds. Ito rin, oh. Oh, pang seeds.
Oo nga.
Okay. Bigyan nila, oh. Game na.
Oo.
Oh. Maputol. Ganun lang. Oh.
<laughs>
Putol na naman. Okay, ikaw. Yun. Ay, day. Ah. Meron pa kabila. <laughs>
Sayang pag ipipitas, no? Dami. Ito.
2 days, adobo ulit. Ano ba to, Dad? Sitaw to?
Bush. Sitaw.
Ay, ibang variant.
Ito.
Yan, yan. Kasi di ba nagtanim tayo sa likod ng haba?
Oh.
Bakit ito ay iba to?
<laughs> Iba, oh.
Oh. And that's it for today, ladies and gentlemen. Galing doon. Ito. Ibang variant pala to kaya hindi mahaba. Anong pangalan? Bush? Bush? Ano dan?
BUSH.
Oh, bush. Sitaw.
Oo.
Bush. Sitaw. Kutsilyo?
Ah.
Okay.
Pangalan natin. Linisin, siyempre.
Naka-hotpot kami ngayong gabi. Normally, pechay o bok choy ang nasa bulkan sa table. Pero sitaw ang meron kami. Hindi pa ako nakakita ng sitaw sa hotpot. Pero bakit ba naman hindi? Natry na nga namin, oh. Masarap din naman.
Asa daw ang remote ng... Hindi hindi ako sinigang.
Wow.
Naging sinigang.
Patan daw si Coco kung asa.
Konti lang.
Ito nga pala ang hapagkainan namin dito sa Jimenez, Misamis Occidental. Simple lang, pero rock and roll palagi ang ulam. Basta may hardin, laging may sorpresa. Ayan ang aming hotpot habang iniimbestigahan ni Mama ang kanyang toddler na apo, pamangkin ko, kung saan niya tinangay ang remote ng TV. Wala tuloy kaming TV ngayon.
Asa nimo gibutang ang remote kong?
Bye-bye, Paco! I love it.
Uy, pwede na.
Ah.
I miss you!
Wala nang fishball? Ayan, ayan.
Dad, Trinidad, halang akong sauce.
Ayun na. Ito rin, oh. Ito.
Sarap yung sauce.
Pero kita nyo naman kanina na madami kaming napitas. Kaya wait, there's more.
Anong plano, Chef?
Oy! Adobong sitaw.
Adobong sitaw.
Oo. Giniling and the rest of the ingredients.
Okay.
Mami!
Ooh.
Walang pula. Sige lang, no? Ito, bamboo shoots.
Hindi nga.
Oh,
Huh?
Murag, I like sitaw man.
bamboo yan.
<laughs>
Dami pa, guys. Oh.
Dami na tayo nakain. Bukas na natin i-harvest yan. Takot na si Shirley. Ito pala ka!
Paspas!